Wala na ba kayong maisip na luto sa buto-buto, mga tol? So nagluto nga pala ako ng pritong buto-buto. Tikman natin, tol. Siyempre, nung wala muna sauce, yung prito lang muna. Para lang nagluto ng fried chicken, pero mas masarap yan, tol, pag may sausawan, di ba? Kayo na bahala kung gusto niyo ketchup, Mang Tomas. Pero ako, tol, mas prefer ko tong hot sauce. Ito pala yung hot sauce ko, tol. Yan, oh. Ghost pepper. Yan, tol, tikman natin. Uy, yan. Isa pa, tol. Anghang. Other ulam ideas na naman o recipe, mga tol. Ayan, mga tol, thank you for watching, guys. Peace out, yo. Enjoy. Nyarap!